Ah, mga idol, kami naman po ay kuan, magbabayad ng tubig. Doon po sa may malapit po sa S M. Ah, doon po ang bayaran ng tubig mga idol ay. Eh, medyo matraffic-traffic lang po. Oh. Kaya kuan, mahina ang takbo. Ah, mga idol oh. Dito po ito sa ano, sa Lucena. Ito ang ilog na nabaha. Yan mga idol, ilog yan, yan oh. Yan, nabaha yan.
Ay, ang dami naliligo.
Nabaha dyan.
<laughs> Malapit na kila Ate Rita pag
Tapos ay ito naman ay Pacific.
Fiesta baga ko.
Saan ba?
Kasi,
Ngayon?
mm-mm.
Ay, oo nga ano.
Mm, fiesta birthday baga ni Rona May.
Oo nga ano. Ito po ang Pacific mga idol.
Kaya ang daming tao. Yung baga kami sa
Yan, Pacific yan mga idol. O, yan oh. Dito kami dumadaan sa may Pacific. Papunta doon sa bayaran ng ilaw. Ah, ng tubig pala. Bayaran ng tubig mga idol. Ito po yan. Ayan, Pacific mga idol. Oh.
Kayo.
Yan. Traffic. Ay.
Tsaka dadaan na rin tayo lagi sa ilaw. Sa
Sa ilaw. Ito po ang bayan ng Lucena mga idol. Yan oh. Ah, daming prutas.
fiesta po dito.
Ah, daming prutas din dito sa kabila oh.
Fiesta dito.
Yan mga idol oh.
Yung ganun.
Pinakang gitna ng bayan ng Lucena ito. Yan dyan sa una-unahan pa. Ang gitna ng Lucena.
Yes.
Oo nga pala po, pista nga pala po ngayon dito sa Lucena.
Oo, tayo may banderitas.
Ayun nga oh. May mga pahiyas mga idol. Ayun mga pahiyas.
Banderitas.
Ayun oh. Happy Pista. Happy Pista.
Happy Fiesta po.
Uh, bayan ng Lucena City mga idol. Happy Pista po sa inyo. Kami po na ito. Uh, Lucena. Ayan po. Oh. Ah, daming pahiyas ay. Yan. Yan, ito po ang one. Pinakang sentro ng Lucena. Ayan po. Oh. Yan. Marami pong pahiyas na yan. Yan. Sa parte dyan mga idol.
Hmm, yan. Ang dami pa yan.
Yan, ito pa. Oh. Yan. Yan po. Ang pinakang sentro ng Lucena mga idol. Yan, yan po. Yan oh.
Oh, ganda po.
Wow, ganda.
Kapahiyas lahat.
Oh, dami pahiyas oh. Yan.
Yan po mga idol ang S M. Yan po, oh, S M yan. S M yan. Kitang-kita naman po mga idol, S M. Nandyan lang po sa una-unahan yung bayaran ng one. Bayaran ng tubig mga idol, sa una-unahan lang po. Yan o, S M po yan, S M.
Pipila rin ako.
Yan.
Ito muna kayo ni Papa mo, tatanong pa yung ano namin.
S M ng Lucena City. Na ito na po kami mga idol sa bayaran ng tubig. Magbabayad na po ng aking asawa. Yan. Sa Water District mga idol. Yan po.